Wala niya, bang igi ano. Ilang ano na ba yan? Ilang salok na ba to?
Dalawa.
Dalawa, ba? Pagka dalawa lang, eh, napakarami nito. Oy, oy! Aron yung huli! Yan! Ganito guys ang panghuli sa amin ng dulong. Sinasalap lang sa mga baybay na mga bato-batuhan dito sa amin sa may Pritil. Pakita ko sa inyo kung gaano kaigi ang dulong ngayon. Ngayong buwan ng August. Pagkatapos ng bagyo. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Sige, angat. Oh, ayan oh. Sige oh. Pang-igi niyan. Oh. Dito, salin, salin, salin. Ilang salok na ba to?
Dalawa.
Dalawa, ba? Pagka dalawa lang, eh, napakarami nito.
2 oras.
<laughs> 2 oras. Akala ko naman dalawang salap lang. Wala niya, bang igi ano. Grabe oh. Tingnan nyo. Dalawa lang pala yan oh. 2 oras. Oh, pwede nga, kahit sabihin 2 oras yan. Tiyagain na yan. Diyan naman ulit. Maganda ng liwanag ngayon ng ating angle ng camera. May minsan malinaw, minsan malabo yung ating kuha. Pero ngayon ang ganda ng lighting siguro sa lighting. Siguro sa oras din ng ano. Sa oras tsaka sa panahon. Yan. Sa mga gustong manalap ng dulong ng mga manonood natin, pwede kayong pumunta ng Kalinawan. Papahiram ko tong salap ko. Punta lang po sa Barangay Kalinawan. Marami naman pwedeng pwestuhan dito. Hindi yung pestuhan na, pwestuhan ng pananalap ng dulong.
Gago!
Oo. Doon, sa patigil ka ata. Ah. Diretso lang. Oh. Yan oh. Dito lang po sa spot namin. Oy, oy! Parang yung huli! Yan! Yung huli natin! Dito! Aba! Opo! Dito! Yan, salukan mo rito! Nawala! Naubos! Yan, yan! Salukan mo dyan! Wala na. May dumaan kasi ng ano, bangka. Nasaan ba yung mga dumaan na yun? Wala na. Ano? Ah, wala. Umpisa na naman tayo ng bago. Another 2 oras na naman. Ayan, alam ba. Carol, ba't mo naman nilagay yung ano?
Ito, tignan niya.
Lagay yun.
Oh, wala huli ko naman.
Oo. Umpisa na naman tayo ng 2 oras nito. Naku po. Diyos ko. Woo! Ano? Nagtitigan na lang kayo dyan. <laughs> Another 2 hours ulit tayo. Makakaipin ulit tayo dyan.
Another 2 hours. Ayan. Nag-ano na rin tayo ng bagong lagay, ano. <laughs> Ewan ko na lang kung maitaob pa yan. Ayan, oh.
Oh, kumukulo eh.
Pupunuin ba natin yan? Wag, kahit kalahati lang. Ayan guys, oh. May malaki na naman bangka, oh. Delikado na naman ang ano natin ito. Lagay natin ang huli. Ayan, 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 Harold, ayan. Ayan, oh. Oh, guys, oh. Wala na. Hindi nyo na basta-basta maitatapon yan. Ayan, may plan B kami. Hanggang letter C nga yan, eh. Oh, Harold, kuhain mo na yung huli natin. <laughs> Kala nyo, malulubog nyo yung mga huli namin lagi, ah. Yan. Okay na, nakatyaga na ulit kami. Siguro, pwede na muna to sa araw na to. Pwede natin paregalo to kay Taiwanese boy. Ayan, oh. Pwede na yan, oh. Ito, maigi to. Oh. Oh. Maigi. Okay. Siguro pwede na ito. Isang luto na ito.
Go.
Dalawang luto sana to, eh. Natapon lang. Oh. Kaya masarap na luto rito.